Isa to sa mga pinagpipilian namin, itong iPhone sixteen E at iPhone thirteen. So napasugod kami dito sa legit at murang bilihan ng mga gadgets. Dito yan sa may Greenhills dahil bibili tayo ng iPhone para sa staff namin. Admin works kasi yung paggagamitan dito and then video na rin, then picture. So natutorin kami kung ano ba dito sa dalawa. Yung brand new price kasi ng iPhone thirteen, twenty-six thousand nine hundred ninety, one hundred twenty-eight gig. Itong iPhone sixteen E naman na one twenty-eight gig, twenty-seven thousand five hundred pesos. Camera-wise kasi, itong iPhone thirteen, dalawa na yung camera nito, true color pa at may point five na rin. Itong pinapakita ko sa inyo, second hand to syempre. And kapag decided na tayo kung ano man yung pipiliin natin, bibigyan nila tayo ng sealed, yung may box na. Pero syempre, kahit second hand ba ng kunin nyo, ang ganda ng condition with box na rin yan at accessories. Itong iPhone thirteen, ibibigay ko to sa aking personal assistant, si May. I-unbox niya to. And ito namang iPhone fifteen Plus, ibibigay natin. Kailangan kasi yung mas malaking screen ng isa sa managers ng Selena Artisans, ang aming jewelry shop. So, eto na <laughs> ang napagpilian natin. Ito na ang kukunin natin ngayon. iPhone thirteen na color white at iPhone fifteen Plus na color black naman. Sealed to pareho ha, hundred percent original. Legit na legit.
Yes, Mami O.
Sige, Miss Lynn, magbabayad na po kami. Ano-ano po yung mga payment options?
Ayan, Mami O. Payment option natin, cash. Pwede tayong bank transfer, GCash, PayMaya.
Mm-hmm.
Um, pwede din tayo ng installment.
Wow.
Pero in-store visit yon, Home Credit, GGives under GCash, and Skyro.
Ayun. Ang dami namang options. Very flexible naman ang Cellphone Republic Trading.
Opo.
Kaya sumugod na agad kayo dito or pwede rin kayo maka-order online. Saan pa mga social media?
Ayan, follow us on F B, I G, at TikTok, mga guys.
Cellphone Republic Trading.
Cellphone Republic. Uh, for delivery, beware of scammer, hindi po kami humihingi ng advance payment.
Yay! Ayun.
Ayun.
Kaya siguradong sigurado kayo dahil nag-accept din po kayo ng cash on delivery.
Yes, Mami O.
Diba? Mas pinadali na ang pagbabayad niyo. Yay! Congrats! So, buksan mo na ang iyong iPhone thirteen. Let's go! Ang kanyang first iPhone. Binigay na natin. Mag-aral ka mabuti. Yeah! Ang ganda! May accessories na rin yan. Then may freebies tayo syempre. Dahil dito tayo bumili sa Cellphone Republic Trading. Si May pala ang aking personal assistant. Sumasama sa amin tuwing nagpa-vlog. And isi-set up na lang namin yan. So gusto ko lang ma-experience ni May na siya yung magbubukas talaga. Ayan, nakabili na tayo ng iPhone. Legit dito. Mas mura pa. Thank you po!
iPhone fifteen Plus from Cellphone Republic. Thank you po sa freebies. Thank you so much, Cellphone Republic.